Huwag ka muna, teka muna.
Yan mga idol.
Sapatos ko.
Ngayon lang ako nakakita ng manok na nanood rin ng T V.
What?
Yan na idol oh.
Teka, bakit, bakit sinusukatan mo ako?
Nood talaga siya.
Akala ko napapasukat ko yun.
Kakaibang manok to mga idol. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganito.
Po, Papa.
Oh.
Ha?
Huwag po, susukatan na kita.
Kakaiba talaga yan.
Oo, wala ko na.
Kaya naman, hindi niyo ko nililiwanag eh.
Promise.
Kakaiba talaga tong manok na to.
Susukat. Ito lang. Okay, lalapag ko natin dito.
Ba't sinusukatan? Ako eh.
Ano kaya oh?
Ayan.
Naintindihan ba kaya niya yung pinapanood niya?
Tama. Pwede.
Ikaw, ikaw ang sapatos ko.
Tama. Tama.
Yan oh.
Ha?
Oh, suot mo yan.
Kanina rin yan idol.
Hindi niyo ko nililiwanag eh.
Oo, galato.
Ayusin niyo po.
Pinapanood niya talaga.
Kita kayo ng trabaho ni Lola, hindi inayos.
Kakaiba talaga tong manok na to.
Ang manok ko, galantag dito.
<laughs>
Mister Castro, healthy! Healthy!
Ha?
Favorite ako, healthy!
Kakaiba talaga to oh. Ngayon lang, ngayon lang talaga ako nakakita ng manok na nanonood ng T V.
Hindi ko na cellphone. Oo. Ga, kuan siya, galantaw siya.
I see, my bone's
Oh, ayan oh.
Stop niya ang cellphone sa cellphone niya.
broken. Oh.
Din ang akong cellphone niya ang gigamit gilantaw niya iyang mga videos nga iyang gipagawa.
At ngayon naman, ituturo ko sa inyo ng tamang paglapag ng
Vlog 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 mo gud ko kay
Injo, yung sukat. Ito ang pagkain namin.
Ayan.
Yung maliit lang.
Oo, vlog vlog na si Kuya.
Ayan mga idol oh.
Oo, vlog vlog na siya. Oo.
Pinapama-, pinapanood niya talaga yung manok, uh, yung T V idol.
Awa-awa naman dyan ah.
Ano kaya ang nasa isip niya no?
<laughs>
Kakaiba talaga tong manok na to. Ang galing.
Can I have some?
Uy, anong pinapanood mo dyan?
Thanks, mister.
Hey guys, you're so sweet. You're sweet as that.
Akala ko tao lang nanonood ng T V, pati para manok.
Oh, there's a girl.
Ha?
Thank you.
Ah, sige. Dito lang naman kami laro mag.
<laughs> Aliw na aliw talaga siya kakatingin sa T V oh.
Natulog ka man, nagino ka mo? Kumain ka ba?
Two, three, four.